Malalim ba?
Malalim din.
Yan po, medyo alangan po ang tubig. Maano pa, palba lang po. At kaya hindi maiga ng ayos. Malalim ang tubig pa.
Wala palang 2 kilo, sa kalahati lang.
<laughs> Binawasan mo yung 2 kilo, isa't kalahati lang.
Ano?
Ayan, yan pala na may daan na dyan eh. Sasalukin na lang dyan. O yan, saka itaas.
<laughs>
Ah, ah.
Sumablay yata o si. Ha? Sumablay.
Yun, meron pa eh. Yan. Dala, pati ano, ibis.
Yung berde-berde pa eh. Pwede ba yung hagis? Ano? Ibang titak.
Ayan.
Yung mga berde-berde ba?
Oh, ayan pa, ang ano pa. Maliliit pa ang karamihan. Oh, ayan, piliin na yan.